Hi, magandang araw po ulit sa inyo. Ayan po, kita ninyo, meron pa akong background dito. Yan po yung aking mami, maming maganda. Kita niyo, bagong ligo yan, bango-bango. Bait po yan, sipag. Ayaw tumigil niya, kanina pa po yan punas ng punas dito eh, ng ibabaw ng table. Gusto niya raw hindi malagkit. Tama naman. Kaya ano po yan eh, talagang ginagaya ko yung mga tamang ginagawa. Kasi siyempre, yun yung mga bagay na dapat na ituloy na po. Pero yun po nga ay gusto kong magpasalamat po sa inyong lahat sa inyong pagsubaybay at pagtangkilik dito sa aking channel, Skipper TV. At sa araw po na ito ay ako po ay totoong masaya. Ganun pala ang feeling kasi po nakita ko na yung isang customer natin, si Sir Nash, ay na-receive na, na-claim na niya yung kanyang pinurchase na puppy. Congratulations po, Sir Nash. Shout out po sa inyo. Marami po salamat. One happy customer, si Sir Nash. Na-meet ko po siya last week sa Pasig nung meron po kami meet up doon na customer. Tapos timing, pumunta siya doon at meron siya nagustuhan na Yorkie puppy. At siya pala ay taga Cebu. Balikbayan po siya galing ng Arizona, USA. So wala nga, as a matter of fact, wala siyang SIM card or cellphone number na ginagamit dito. Ang ginagamit lang niya ay yung kanyang messenger, no? FB, Facebook Messenger. Doon kami nagko-communicate. At yun po, madali kami, salamat po marami. Napakadali pong kausapin ni Sir Nash. Katulad din po siya ni Sir Rene, taga Cebu rin po, Bantayan, Cebu. Wala silang pinagkaibang dalawa. Napakahusay po, napaka-smooth ng naging transaction. Marami pong salamat. At pina-pet transpo po ni Sir Nash yung kanyang puppy sa Cebu. Parang kagabi lang ay kasama pa namin. Ngayon po ay nasa Cebu na siya. Ang pangalan po ng puppy ay si Light. Ano po? Ako po talaga ay nagpapasalamat po. Shout out po talaga sa inyo. At nawa po ay mahalin niyo mabuti at alagaan ang inyong puppy. Ganon din po, inuulit ko, shout out po kay Sir Rene na taga Bantayan, Cebu. Si Sir Nash naman po, yung sinasabi ko ngayon, ay taga City, Cebu City. Ayan po. At ang totoo po niyan ay meron pa nga silang mga gustong, si Sir Nash, katulad din ni Sir Rene, ay mayroong request pa na iba pang breed na hopefully po, siyempre po gagawan ko ng paraan na may serve. Ano po, at yun po, ganun din po, same thing, ililipad, tawid dagat papuntang Cebu. Ano po. At napakasaya po pala ng feeling ng ganon. Alam niyo yun, isang malaking success po sa akin to, achievement. Kaya ko po isinishare sa inyo. Hindi ko maipaliwanag yung feeling ko, kasiyahan. Kasi kagabi nga lang, kasama ko pa yung puppy, kasama pa namin. May picture pa kami. Tapos after ilang oras lang, nandun na siya. Parang hindi ako makapaniwala. Cebuano na yung tuta. Ano po. At yun po. Tunghayan niyo po itong ipipresent ko sa inyong content ngayon. Maiksi lang po ito. Tungkol nga po ito sa naging transaction o more or less yung mga ilang pictures or photos ng puppy bago na i-transfer, na i-transport. Tapos yung picture ng puppy nung nakuha na ni sir, na-claim na sa airport. At yung naging, paano po yung naging conversation namin nung pet transpo na kumuha kagabi doon sa puppy. Andito po lahat sila. So tunghayan niyo po, nawa po magustuhan niyo. Marami po salamat. Skipper TV po. Have a great day.
Sa Malolos, sir, may kita po itong rabbit.
Rabbit?
Opo.
May kasabay na rabbit papunta Cebu.
Yes, ma'am. Ay, yes, sir. Tapos meron pang tatlong pusa papunta naman ng GenSan.
Okay. Ayan po, oh. Babiyahe na si Light. <laughs> Ayan.
Hello, baby!
Ayan. Papuntang GenSan naman yung isa. Ayan po si Light. Oh, babiyahe na. Bye-bye, Light. <laughs> Punta ka na ng Mactan Airport. Anong oras ang flight niyan, sir?
Double check ko lang, sir.
Sige po.
Flight schedule Cebu is 5:25 po ang flight niya.
5:25. Ang dating niya ron?
5:25 a.m. Ang arrival niya po is 6:55. Di bali 7 a.m.
6:55.
po.
Okay, okay.
Di bali 7 a.m.
Okay.
Ito pong vaccination card niya po.
Yes po.
Hanapin na lang po nila dito bukas sa loob ng kulungan.
Oo, walang problema.
Okay.
Ilalagay ko po siya dyan sa loob ng kulungan. Hanapin na lang po, hanapin na lang nila bukas.
Bukas. Oh, kasi pag ngayon mo nilagay, masisira yan.
Pero, opo, opo. Ito po, makikita nila dito pa rin sa loob ng kulungan, hanapin na lang po nila bukas.
Sige po, isi-send ko sa kanya tong video.
Thank you po.
Ano po pangalan niyo, sir?
Makoy po ng JPET Transport.
Ayan po, hello po, kumusta po kayo? Ingat po kayo sa biyahe. Saan pa pupunta niyo yung ngayon yan?
Di bali yung Sa Makati yung tatlong pusa eh na puspin. After nun, diretso na kami sa airport.
Sa airport na.
Oo, kasi galing na ako ng Malolos, tapos siya dito, yung tatlong pusa doon na sa ano.
Oh, ano yung mga kasabay niya? Ayan, oh.
Ayan po, rabbit po yan. Pet din po yan na rabbit. Pet type na rabbit. Galing po yan ng Malolos kay Isaac Loops and Rabbitry sa Malolos, Bulacan.
Okay. Oh,
Magaganda din po ang mga rabbit nun. Kung gusto niyo mga pet, chinchillian, meron siyang mga ganon.
talaga? Okay. Sige po.
Hamster.
Okay. Yung malaki nasa, ano na yung kennel?
Wala pong laman yun, sir. Di bali, aspin po ang paglalagyan niyan.
Ah, okay.
Bukas pa po ang ano nun, schedule niya ng flight. Di bali, naka-ready na lang yung kulungan niya.
Oh, okay, okay. Ayan.
Kasi medyo malalaki.
Ah,
Itong mga maliliit, yan, ginagamit lang po yan kapag ganito, in case na hindi siya magkasya sa size 1, pwede po natin siyang palitan ng susunod na cage.
opo.
Yun na po yung mga cage na iba.
Okay, opo.
Kaya halos lahat ng sizes meron kami kasi meron pong pick up na kunwari, sabihin nilang 4 months lang yung tuta, sa picture maliit, pero pag nakita mo siya sa personal, medyo malaki. Eh, ang standard po kasi ng airline, kailangan po, ganyan dapat ang puppy natin.
Okay.
Nakakatayo siya ng kusa, nakakaikot doon sa loob.
Oh, yes, yes.
Kapag sumayad po yung ulo niya, ganito, kapag itong ulo niya ay sumayad na dito sa taas ng bubong, ng kulungan, negative na po yan sa airline. Kaya kailangan niya pong magpalit ng kulungan yung medyo malaki na.
Ah, okay. Naiwan ko yung wallet ko. Sorry. Ayun.
Ganyan po ang pag-process sa aeroplano.
Ah, okay. Yan po ba pag pinick up nung customer bukas kasama na to or
Opo, kasama na po yan. Di bali, meron dito po sa ibabaw, lalagyan po yan ng tubig, tapos lalagyan ng mga cable tie dito, ng mga lock, tapos lalagyan siya ng packaging tape mamaya, lalagyan ng mga sticker, basta as in ano po siya mamaya, opo, secured po siya.
okay, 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 okay. Talaga secured. Yes, tama, tama. Oh,
Bukas pagdating, pag nakita nila kung anong makikita nila mamaya sa picture na isisend ni Sir Jay,
okay.
yun din po ang makikita nila pagdating nila doon.
Ayun, ang galing.
Kasi wala pong ibang pwedeng gumalaw nun.
Tama, tama.
Kasi kung ako po yung nagpapadala, ako po kasi magpa-process, kung ano po yung itsura niyan, pag in-accept ng airline, opo, pagdating dapat doon, bago ma-receive ng client, ganun din po dapat ang ano niya.
Kailangan as is. Yes. Oo. Oo nga.
Kasi po in case sir na, kunwari ganito, na-load natin siya sa eroplano at bigla siyang dumumi, binababa po yun.
Oo. Ay, binababa.
Opo, tapos kailangan ko po, ako na shipper, ako yung nagpadala, kailangan ko po munang linisan yon.
Linisin.
O, pagka nalinis, saka lang po yun ibabalik sa eroplano.
Oo, tama. Correct, correct.
Ganun po ang proseso doon sa kanila.
Oo nga. O kasi hindi natin masabi dahil bago siya dyan sa container na yan, may tendency siyang magwiwi.
Opo, opo. Yes, sir. Opo.
Yan ang normal na ano ng aso eh, at saka pusa eh,
Opo, opo, opo. Lalo na pag takot, medyo takot pa yung mga ano, yung opo, yung ganun.
magpupo. Yes. Oo nga. Ayan. Ayan na. Ayan. Ito sir, ito yung opo, opo, 35.
Baka magkayo kayo sila. Balance po, opo, 3535.
Opo, maabala ko po kayo na ano. Malayo pa po kayo. Salamat po ulit sir.
Sige po, sige po.
God bless po. Ingat po. Sa susunod po ulit ah.
Opo, sir, pwede po kumuha ng picture kasama kayo?
Oh, sige po. Pwede, pwede po. Thank you po.
Pang post.
Ayan po mga ka-Skipper TV, kinuha na po si Light, yung Yorkie puppy na kinuha ni Sir Nash Idol na dadalhin po sa Cebu City. Ayan po. Thank you po. Thank you po. Umalis na po siya. At ang biyahe po ay alas 12 or alas 5 ng madaling araw. 5:25, darating siya doon ng 6:55 na umaga. Almost 7 o'clock. So, yun po. Kung kayo po ay interesado rin sa ganitong pet transpo, anywhere in the Philippines, pwede po sila. At nirefer po sila ni Kuya Kat. Napaka-reliable po. Actually, first time po namin na gagawin to. Masusubukan po natin, pero trusted naman po ng isa nating kaibigan na seller din. So, more or less po ay confident po ako na okay po. At nakita naman po natin yung kinalalagyan ng puppy kanina. Maganda naman po siya. Kaya po wala tayong worries kahit paano. So yun po, marami pong salamat. Ito po ulit si Skipper TV. Have a great day po. So yun po, natunghayan ninyo yung simple presentation ko po. At actually, maligayang maligaya po talaga ako at lubos na nagpapasalamat po kay Sir Nash na taga Cebu City at dun po sa naging previous customer ko na si Sir Rene na taga Bantayan, Cebu naman, na parehas po sila ay nag-transport, nag-air transport ng kanilang mga puppies na binili sa akin, sa amin. Ano po. At gayon din po, pinasasalamatan ko. Shout out po sa lahat ng mga naging customers po ni Skipper TV. Nawa po ay huwag kayong magsawa. At kung sakali po na meron kayong mga tanong, gustong linawin, huwag po kayo mahiya na kontakin ako. Gagawin ko po ang kaya kong gawin upang sagutin ang inyong katanungan. Pero siyempre po, lagi ko paalala sa inyo na itong ating mga alaga ay may buhay. Kailangan po nating ingatan at alagaan. Ano po? At ang masasabi ko po panghuli ay Own a pet and win a friend. Maraming po salamat, Skipper TV.